Hola oh, oh, yo. Oh, Tolong lagi masih ah, Winston. Sa sagat pa, sa sagat pa. pa. Ah, sagat pa. Sabi kau wagna, tunggu loy. Sagat. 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 hello guys good morning so yun Sagat. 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 talon. No! Thank you take over vlog Papos kami ni Sir Amancio, sisikat na naman ako, Sir! Yes, Sir! Ito, ito, may ano dito. Very handsome, kamukha niya si ano? Donnie. Si Donny. Donny Ahas Nietes! <laughs> <laughs> mag ka naman, Bes! Hello po. Ala! sila, so, guys? Punta sila sa starting. Running eras lang yon. Oh. Ah! Chat up si Mika. <laughs> Uy, lagi na mo na ka-short ka, Gempoy ka. Bodoy. Ito, magpasigat kami ato. Nakabidyo ka. Naha, pwede na ikaw. Ano? May nangunguna na, guys. Ah, bansot, bansot. Hi, guys.

hello festival! Festival! <laughs> oh Hahaha! Oh, yeah. hey, <laughs> hey yo! What's up guys! Ang lamig naman dito sa bypass! Cash in! Cash in! Cash in! <laughs> Cash in! Cash <laughs> cash in, pading cash in. Sini fung. <laughs> Ikaw hey, minamanyak mo yung pamangkin ko. Sabihin mo lang, pre, kung may may problema ka ha? Hi guys, guys, siya. See you Jensen. Yeah, yeah, see you Jiang Xin. Jiang Xin, buhari. Jiang Patay sen, patay. Patayin mo. Oi, mo. Oi, mo. Oi, Hoy Hoy Brian patay

Ay, <laughs> wala nga pa nakuha yung price of flight. Pero no problem, just download your favorite playlist and listen offline para tulungan ang good vibes from takeoff to landing. Yan ang Soundtrip na Walang Limit with Spotify Premium. Upgrade now! Do you think I'm sloppy? Ato yun! Yeah! <laughs> yeah. Nang finish line na. Finish line na guys. Gago. Panalo si Johnson. I told you. I told you. Ayun no, Remate. Remate sila. Ay. Ito pala. Ito pala. Guys. Guys. <tis> Mga balagbag. No. Best. Point five. <laughs> Woo! Puputi ako dito sa kamera ni Sir! Nice! Ay! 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 oi, Ay! Aray ko! Aray ko! Ano mo mo, boss? Tama na, ako. na? yun Yun na lang talaga, mura. Ano, tol? Basta, tol? Paldo, paldo? Tol, saan na yung idol ko? Tol, nabunasan si mo yung ah? sipon mo, tol? Oo. Ha? Tingin? Tingin? Singa mo kasi? Ayaw. Ayaw niya, ayaw niya. Ay, singa. Sayang. kan kita kosan Pak Oy, good luck good luck. Good luck tol. Tol, good luck tol. Oi, congrats tol. oi, congrats, congrats congrats. Thank you. Good luck tol, good luck. Oi, my 50 killer. Do shout out tol. Yo shout out ke mama papa Paldo. Shout. shout out. Dol. shout out tol. Shout out. ke mama. Sigan, sigan, sigan. Oh, no. Doon, shout out, Dol. Yeah. Doon, shout out. Shout out, gay, ganoon. Shout out, di mo yung kalaw. Wait, gay. Shout out, Dol. Wait. Shout out, shout out, shout out sa kanya, Dol. Shout out sa <laughs> kanya. Shout out, shout out kayo, mama. Shout out sa team nyo. Shout out, shout out. Ba't hindi naglaro, Dol? Nagpasaw kami sa... Nagpasaw kami. Pag-ilan ka, ka, Dol? Congrats, congrats, congrats. Seven. Dol na idol. Good luck, good luck. Day one na malupit. Every day, day one. Yes, naman. Dovaro, may mate yung... Biglaro, may lap na pala. Meron pa pala. Biglaro, may mate yung isa kanina saan. Nakita ko, sinundan ko. Kala ko, meron pa kasi. Shout out, dol. Shoutout sa Pang likod, uminta sa Ayaw nila maniwala, day 1. Ano? Ako sumunod sa kanya. Ay. Ay. Ako dito. Uy, 20 nyo maglaro ulit. Sorry okay nam? Okay Mga dalawang kategori kasi Sa Shoutout tol. Shout good luck, good luck, good luck, good luck. Good luck. Siyang timtuyay ka na bukas. Ha? Huh? Shoutout tayo Christian. Hello. Kaila daw. Miss ka na daw ni Niel. Shout out na. Dinsan, nung kita ko na lang eh. Matapos na si John said, doon ako tumira. Sa Noel tumitira? Eh, tira. Day one dyan, Dol, shout out, Dol. Thank you. Wala nun, thank you, John. Congrats, congrats. Di ba ba, bansa na to? Ha? Oh. Pero patay, patay. Congrats, congrats. Congrats, boy! Gulat ako, ako. Congrats, boy! Congrats, boy! Congrats, boy! Congrats, boy! Gusto ga check dol? La, mensa yo naman. Gila, pa tapo pa balap niya. last lap na para sa championship game para sa team Batang Kulas. Noise. Oh, nice. Toyo, pasok ka. Noise. Ako champion. Champions. Last lap guys, last lap. Kita okay, man sila dito guys. Mga balagbag sila dito. Mga hindi last <laughs> lap, last lap no. Eh ano to mga fourth group, fourth group. Yung dalito overlap kasi po. Overlap 'yan. O let's mag lang tayo. Best overshoot ka. Ay, overlap pala. Hindi <Relax> <Ain't> ba? Oversize. Sinam. Tiyo, tingnan mo si Jansen, no? golpe ka. golpe ka. Ayun na, nagre-remate na. Ay, baliktad. Ayun na sila, guys. Nagre-remate na sila. Dito, dito, dito. Champion. Kay Eko, yung cash, yung

Juicer ko naghinak boses na. Oh, juet. Ay, nandyan na <coughs> bilang PJ <-mad> ka ba? PJ Ay, PJ Mat tayo dito sa bypass. Jok lang, boss sir. Wag mo <coughs> Ayun na. Okay na. Last, last bro. Kaputin mo na. Ayan. Ganyan pala daw dapat pagawak. awak Kala ko ganito. Eh, what's up guys? Champion na naman si Jericho. At champion sa 16 bilang mo sabi mo dalan. Ano mo sabi mo sa race? Okay lang ba? Pero... Nagpahiram ko sa ng bike. Kaya di ako nagchampion champion Oh, hey. Oh. Talaga. Lapok ka ba? Ah. Oh. Ayan na. Interview lang boss para lang sa ano. Buwan na lang oh. Oh, takbuhan. Ah, oh. ay gago. Ako ko nagaya takbuhan no. Oh. oh. Upal. Ah sige, Full basta. Marathon. Oh. Okay. Basta marshalan kita. Hey <laughs> <Hi> guys. Ano tayo sa karera mo doon? Hirap. Hirap. Ah. Congrats pa. Hindi mo lang <laughs> mga masama matanda ko. Tal, tal. Ano nga sabi mas haris, ayun, Obostal. Obostal. Ay, mo sa Aris? Ubus, tal. Ubus, tal. Wala pare mate. Atay mo. Ano nga sabi mo sa Aris na, tol Wala kang Wala, wala talaga, tol Eh, no comment. Wala talaga. Yung, <laughs> oh. <laughs> Tanggalan po ako ng muta. Hindi na po ako naka-bike, takbo na lang po ako. Mas mahal pala ang running kayo sa bike, putang yun! Kapuntahan na din now! Mag-podium kayo! Maghanap ka nang, pang! Maghanap ka nang! mag-podium. Hi guys, I'm back again. Nandito na ulit ako. Podium. Nakikita mo ko, o. Oh, Gawin you know, mo intro. <laughs> Sup guys! Dito na ulit ako. Hilux ko. Sa pagkakataon ko sa amin. Day 1, tol. One. Day 1, karera. Gan. Namaste oh, mo, champion! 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 Happy day, tol! Eh, thank you ngayon, Kurt! Team Jasmine Aduraman! Woo! Jasmine Aduraman! Please come in front. Adors! Yan yung kupal sa John Wesley! Uy! Magka-dunong, okay, magka-dunong, niya Ay! <laughs> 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 picture, picture! 1, 2, 3! Ano? place! JR Balanoy! Congrats, lahat may kuha! Balano. Walang talo. Walang talo. Lahat patas. Lahat palto. Doon lang kayo, doon lang kayo. Ding! Para sa ating ika. Nargil, irrigation. Irrigation. 73. Lino. Lino. Rapid to the ground. Lino. <laughs> shortcut! Lino. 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 Lino.

<laughs> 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 na guys, o zoom tayo guys. Dan ko pimple oh. so. <laughs> Tommy Arjie Pojo mo guys Ano? Ano Ten ten Noy la manito. Noy laman yan. tawasan cash ay ko na ko talaga ng puta good night face sander eh teyo nalala dong mo dela ro para may video ramong ito muslim hindi pa rin ay festival ba oh no, ano? ano andur andur na sa akin place andur to rank sana five place ako sana nginimet ko 56 play 5 ko ba chenge five makukuha ako aray friends. ko po besakin yeah. place j

Ano? Yan yun na sample kanina eh. yun. Yeah. Yes, wow, guys nami guys. Mas video. nagbenta agad na. Good, good, good. Tausan si oh. Tausan na ko minutes siya yung Unboxing video mo, unboxing mo. Yeah, yeah, yeah. Okay. Hello, bat dosen na ikot ni Jao. guys. Hey guys. Signal. Day one na siyempre. Sayado sa festival. ]ento. Sayado. Tiger look. Video Hunan. kalasong. Kunin ng mga ibon. Ano yung music yon? Okay. Hindi. O side. Bapo yung music namin. map. Tiger look na. Sa tayo mamaya. Takit <laughs> idol. Ano? Festival dance. Ah uh, bukas. Nod ka. Nod ka. Nod ka. Nod ka. 거예요. Tiger lock guys, tiger lock. Tiger lock. lakom Oi, kagsun. ya kagzun. Nyal. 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 ano? Nyal hahahaha out nalock out ay patungtang na yun ay patungtang na yun parang na naman ano sayang san takbo ko nice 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 lang <laughs> sumagta yun kaya mo naman si may podium na rin dyan dapat nyo ko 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 dapat nyo So dapat nyo ko dapat nyo

Ang ganda lang, jersey lang yun. Oo! Bes! Kuha sa video, bes! Kuha sa video! Ah, buta! Ay, di na di! Bes! <laughs> Kuha sa video yun, bes! <laughs> Oo, oh, lahat lang. top 20! Oo, yung top 20! Top 20! Lapit! <laughs> compress! <laughs> compress! O, dito!

kamusta ka? kamusta ka? kamusta ka? kamusta ka? Gwapo na t-shirt kailanin. ka? kamusta Ano bago? ka? kamusta ka? ka?

Huwag mo, galat yan kasi naka yellow yung ibon mo Ay, yung kinain mo dyan. Ang bobo ka. Diyo, tingnan mo, kinain mo naka yellow Bea, sabi mo. Oo. Sabi mo, naka Ito, basan, sinabi ko. Pakita mo nga yung ano niya, suot niya. Alay, alay, ali, nautusan lang. Anong masasabi mo kay... Kangina ka. Shoutout kay... Secret. Bawi. Kalas. Sabog baka.